Si Papa. Yun. Sigurado malaki yan mga idol. one zero kaagad.
Over ni.
Libre lang.
Ano?
Ah, suno ba?
Over.
Over pa mga idol.
Laok ni.
Lapu-lapu. Tingnan natin mga idol oh.
Buhay.
Yun.
Oh, ni buhi.
Agad. Yun, ang laki. Woo! Yun, yun.
Abi yung Jackson. Abi. Abi, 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 pa rin.
Tingnan natin mga idol. Ah, may huli tayong... Ay, dra, dra, sa kilo bikutin mo.
Kuasa, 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 kuasa.
Bawasan na namin mga idol. Yun, no. Isang malaking lapo mga idol. Yun. Ubres ba?
Ya, itong buhi pa ni. Ito ni eh.
Ito mo, ito.
Kupres.
Ito lang. Yan, pangalawang huli mga idol, oh. Yun. Buhay na buhay mga idol. Yun.
Tang tang.
Yan naman mga idol.
Ay, good size ni sono eh.
Pangalawang huli.
Sono eh. Na.
Ha?
Di sono.
Ito man. Tingnan natin mga idol, oh.
Uno deh.
Lapo din, oh.
Guys.
Hmm. Yun na mga idol.
Laok ni. Huwag kita taga.
Agay, nilak yun ay. Ay, isa pa nga. Yun. Agay, delikado.
Laok. Laok.
Ay. Pangalawang huli na mga idol.
Na.
Isa mga idol na i-complete natin. Yun, no. Yan yung pinakaunang huli namin mga idol. Yung pangalawa.
Saya coba to. Good size coba tak.
Kutas ako mga ilawom sa baba.
Saya dah, yang halin. Waduh, may go pakyan deh.
Ha?
Wah, may go pakyan kan. Ah.
Wa mga kuan ayaw ikuan iyan ba na na na.
Wah,
Yun. Yun at buhay na buhay mga idol. Oh.
Tiga, tiga, tiga.
Pangalawang huli.
Ayan mga idol. Yun. Kapit sa bato. Lagyan ng pabog. Ayun. Yun. Yun. Bilis lang mga idol.
Kung nga ako mga bagis to.
Ha?
Hindangan to ulit bagis.
Wala karga.
Bagis to.
Suki madagan.
Ay, bilaso niya, udi, udi, tigi-tigi.
Tire.
Tigi-tigi to, nga ako, tigi-tigi ni, tigi-tigi ni.
Sana mayroon pang kasunod mga idol. Yun, oh. Hintayin na yun mga idol. Yun na naman mga idol. Yun.
Bunggok.
Tignan natin mga idol.
Tiim.
Yun.
Dilo.
Tambak.
Tambak.
Huli na naman mga idol. Ang dami talagang isda rito.
Lihok.
Ha?
Eh, la ini pantir man eh. Pantir. Pantir.
Ha?
Pantir.
Ay.
Pantir ah. Pantir.
Okay.
Pantir. Ay, lubot mata. Ito kami. Kompres, kompres, kompres.
Ay, bitawan namin yan mamaya mga idol. Kailangan po namin yan buhayin, buhayin mga, mga idol. Para pagbitaw, sulbol talaga mga idol. Yan. Bawasan ng hangin. Yun. Huli mga idol. Ay, huli na naman. Uh. Hmm, lakas lumaban mga idol. Oh.
Suyok na.
Ha?
Suyok.
Suyok.
Na, bawd.
Yun, tignan natin mga idol. Yun na mga idol. Oh.
Yun na mga idol ah. Yun. Yun na po mga idol. Yun.
Wasik ko eh.
Ang laki mga idol oh. Ah. Yun no. Yun. Laki.
Mao ni mamugto.
Ha?
Mao ni mamugto.
Dira, dira ba? Dira. Aquarium.
Mao ni mamugto isda ah.
Aquarium pa, pa. Betul, aquarium. Ayun. Yun no. Huli mga idol. Mga idol. Solid. Huli mga idol.
Maya ron kwenta rin nylon.
Na.
Ang kurinta ni humukot ko ni nylon kwenta.
Dalawa na yung suksok natin mga idol.
Tuyok.
Ha?
Gabi yung sa tuyok.
Yun na mga idol. Yun, ganun pa rin kanina. Laki mga idol. Yun.
Kasi eh, mao niya mga putol. Bukbuk sa tuyok. Dos kilos.
Yun, no? Dalawa na ang suksok natin mga idol, yo. Yun, no? Yun, yun. Yun mga idol. Yun. Huli na naman mga idol. Is. Ha?
Ah, mot.
Mabuhay?
May.
Natin.
Tuwak sugat ng dagan.
Sige, hab na.
Mot. Ala. Ala, nakabuhi di. Ay!
Kabitaw. Yun, hinihila na yung compress mga idol. Yung pinakaunang huli, yung malaking lapu-lapu. Yan na, tingnan natin mga idol. Kung buhay ba. Nahimatay kasi. Sana ay buhay.
Kano, ituyok na ba ituyok? Nana. Yun na mga idol, oh. Compress. Eh.
Buhay patay.
Buhi. Baka buhay.
Umulihok. Na.
Baka buhay ano eh. Yun na mga idol. Yun.
Iyay. Maka, kasikat ng baka.
Parang buhay. Pero mana. Yun. Buhay na buhay.
Na.
Yun. Ganda ng pag ano. Yun mga idol, oh. Yun na. Buhay na buhay mga idol, oh. Yun. Laking over. Yun. Pang-ulam natin mga idol. Yun. Dalawang bagis. Suyok. Ayan. Lipat kami mga idol. Sa ibang area. Ibang naman mga idol. Ha?
Di.
Sigsulo na.
Di. Ah, puti. Hmm, buko-buko dai.
Ha?
Buko-buko dai. Bungkok.
Katambak.
Para lawang eh. Tohra, tohra. Ah, lawang kayo. Ito to, so ano, ano, buko-buko na. Kucing na.
Ay.
Lawang kayo.
Lungno si Emperor. Hindi na naman.
Ah, na. Ay.
Isda.
Tulingan.
Ha?
Ah, P T G.
Tigi-tigi.
O di, lanuhan eh.
Pamaon.
Pa, ano
Ay, amoy pating. Ay, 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 pamain yan. What ba? Yun, no? Libre na pamain. Uy.
Andre?
Ito. Ay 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 ayo suot ko rin mo.
Tanda.
Ayo suot ko rin.
Pamain mga idol. Yun mga idol, at uwi na tayo ng isla. Yun, at tapos na rin, tapos na rin kami napaglipit mga idol. Yun. At may paparating na kasi na unos mga idol oh. Yan, at sigurado malakas yan. Yun si Papa mga idol, ah, nagkampo na ng, ng kawil. Yan, at tawin na tayo mga idol. Yun. At ito yung huli natin mga idol. Dalawang lapo. Tsaka yung ano mga idol, ah, binitawan natin. Yan. Tsaka ito mga idol. Dalawang surahan. Yan. Dalawang surahan mga idol. At saka yan. Yun. May pating, dalawang surahan. Yan. Yan ang huli natin mga idol. Yun, at uwi na tayo mga idol. Yun. Update lang kayo kung nasa isla na kami mga idol. Yun oh. Ito na tayo sa isla mga idol ha.
Ang dugso noy. Katay ng dugso. Katay ng dugso.
Ano, ihat ng Gilo.
Butak dako sa dugso man.
Oh. Yun. Ba Ito. Wala, makabuhi na.
Dira pat yung sa dilo.
Pa, ibutang sa dito na. Ibutang dira, ibutang dira.
Okay, init kayo.
Dalawang lapo mga idol oh. Yun. Yun. Ito na yung kinita namin mga idol ni Papa. At pinadala namin sa Coron mga idol. Mahal. Per kilo pala yung malaking over mga idol kapag ano mga idol. Kapag malaking over mga idol, nasa mga four thousand mahigit ang presyo mga idol kasi over na. Nasa over na kasi yung malaki mga idol. Sobrang laki na po. three point five mga idol. Tag two thousand ang kilo. Kinilo, kilo kilo ba mga idol? Yan. Kumita po ng six thousand one hundred. At saka yung yung maliit na lapo, one thousand five hundred ng presyo, kumita po ng one thousand two hundred. At ito yung kita namin mga idol, seven thousand three hundred. At saka may balik kami mga idol, five thousand six hundred dahil hindi kami nakapaglaot mga idol ni Idol G M. Kaya kami muna ni Papa naglaot. Yan, ngayon lang kami nakapaglaot mga idol. Si Idol G M kasi mga idol ay masama yung pakiramdam kaya hindi namin nakasama. At ito mga idol, yung sobra namin, one thousand seven hundred. Yan, yung utang pa namin mga idol, five thousand six hundred mga idol. At saka binawas na lang namin. Yan, at salamat mga idol. At kumita rin kami ni Papa. Yan, ito mga idol. Yun. Yun, at maraming salamat po sa inyo lahat mga idol sa inyong panonood, sa walang sawang sumuporta sa aming video ni Idol G mga idol. At maraming salamat. Yun. At ingat po kayo palagi mga idol. At God bless po sa inyong lahat mga idol. Yun, at thanks for watching mga idol.